Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Mataas na Parang, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod, ama ng ating barangay o punong barangay dito po sa Barangay Mataas na Parang, San Ildefonso, Bulacan. Naglilingkod, nagmamalasakit, gumagawa ng kabutihan at mas marami pang kabutihan dito po sa Barangay Mataas na Parang, San Ildefonso, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Froilan Tataroy Concepcion. Kap, kumusta na po ba kayo?
Mabuti naman po.
Okay, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay Mataas na Parang sa unang termino po ninyo bilang ama ng ating barangay?
Eh, sa ngayon po eh, okay naman po dahil dito po eh medyo tahimik naman dahil sa pagtutulungan po ng aming mga kasama sa sanggunian, mga lahat, barangay tanod, hepe at mga mother leader, lahat-lahat po, justice, lahat-lahat po ng mga ano, okay naman po rito sa ngayon. Wala naman pong problema.
Okay. Kap, may tanong ko lang po regarding sa ating katahimikan, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
Eh, sa ngayon po, tahimik naman po dahil masisipag naman po yun, lalo na po sa komite ng Peace and Order na konsihal, matahimik naman po. At yung po ating hepe, deputy, mga tanod, at okay naman po sila, masisipag po silang lahat. Nagmaganap naman po sila sa kanilang tungkulin. Dahil po dito sa aming barangay, ang duty po dito, eh, sa gabi po, lima pong tanod, sa araw po, yung mga konsihal, saka yung mga justice, at saka yung mga mother leader, at saka yung BHW. Yun po.
Okay. Kap, itanong ko lang po regarding sa ating kalinisan dahil medyo malayo po tayo sa kabayanan. Kumusta po ba sa ngayon?
Eh, sa ngayon po, okay, okay, okay naman po dahil po meron po kami pinatutupad na clean up drive ting Sabado, kagaya po bukas, araw po ng paglilinis. Saka po meron po tayong utility na gumagana po na namumulot po ng basura. So, yun po sa mga lansangan. Bagaman po merong ibang dumadayo na medyo pasaway, kagaya nga po kahapon, ay kamakalawa, meron pong nahuli, at ano, nahuli ano, pinatawag ko po, pumunta naman dito at handa naman daw po siyang magbayad ng kanyang penalty kasi po rito, meron po rito penalty, yung unang paglabag na 500, pangalawa 1,000, pangatlo 2,000. Eh, medyo sa ngayon po, medyo malinis naman, nasusugpo naman yung mga nagtatapon ng basura.
Okay. So, Kap, dito po may tanong ko lang po regarding sa ating ilang buwang pagseserbisyo o sabihin na lang natin for 100 days. Ano-ano na po ba ang ating na-aksyonan sa accomplishment dito sa ating Barangay Mataas na Parang?
Eh, naupo po kasi ako noong November 16. Ito po Barangay Mataas na Parang, pangit man po sabihin, eh, ito po yung inabutan ko eh, kumbaga sa ano yung nanlilimahid na barangay. Eh, siyempre po, ako naman po eh, kahit pa paano, eh, naawa naman po ako, kaya po agad eh, inaksyonan ko kahit po wala pang pera yung barangay. Dahil po sa katunayan po, ang inabutan po namin pera sa barangay eh, 89,000. Tapos po ay yung pong sweldo ng konsehal, kagawad, SK, nandun pa po. Tapos nandun pa po yung bill ng kuryente.
Ngayon po, eh, sa kagustuhan ko ito eh <clears throat> mapinturahan, eh, ginawa ko po ng paraan para ito po ay mapinturahan. Sa katunayan po, yung unang ginamit po dito sa barangay, ayun po yung aking tres. Eh, ito po eh, sarili ko pong pera ay ginagamit.
Wow.
Nung una. Kasi po, ito po, inabutan ko po, yung po CR, eh, sira yung pinto, yung po, sira din po yung pinto, yung po CR sa labas, sira din po yung pinto.
Mm. Mm.
Tapos po, ito po ay may dalawang bowl, eh, inabutan ko, hindi nagagamit at barado. Ang ginawa ko po dyan, pinapalitan ko po. Yan po lahat po ng ginamit ko po na yun sa una, eh, sa ano, sarili ko pong pera na paluwal sa aking bulsa. Yun po.
Okay.
Ay, yun po sa tungkol po sa street light, yun po eh, na lahat po ng mga pagkukulang street light, yun naman po eh, sa ngayon eh, nasa katuparan na. Dahil lahat po eh, napuno na. Kagaya nga po nung nakaraang linggo, meron po akong biniling 21 kami nung tres na bumili 21 na solar. Yan po ay napamigay na din sa mga kagawad na parang sila na yung pinagkabit ko para po meron naman silang makita ng kabarangay na sila gumagawa. At kaya yun nga po, tapos nga po, kagaya nga po nung aming daycare center, eh, yun po kasi noong maupo ako, eh, ang bakod lang niya ni, ano, yung sala-sala. Bagaman po ilikod yung sala-sala, pero yung pong harap, eh, ngayon ay pinabago na, pinabakal na. Dahil po pala maraing kakulangan yung daycare.
Mm.
Dahil kaya po pala ito hindi makapasa sa bayan, sa accreditation, eh marami pong kakulangan.
Mm. Mm.
Eh, nung pumunta po rito yung nag-accredit, para makano, sinabi po lahat ng pangangailangan. Eh, ang gusto nga po nung nag-accredit, eh, sa loob ng 15 araw, lahat ng dapat gawin, eh, magawa. Dahil, ano, kaya sabi ko po, sabihin niyo na po kakong lahat yung dapat niyong gawin para noon maipagawa kung kaya. Kasi nga po, yung nga pong bakod, tapos yung bakod paikot, tapos nga po yung sa likod, meron po sa likod na dinagdag na kailangan daw po yung kusina kasi nasa loob, eh, kailangan daw po yun ay malabas.
Mm.
Kaya po ang ginawa ko, kung na ano, pinagawa ko po yung sa likod. Eh, bagaman po ito yung nasabi ko man na ano, na yun ay sarili kong pera. Pero nung pinalawala ko po yun, at harap po yung aking tres na yun po talaga kasi ala kaming pera. Pinalawala ko po lahat yun. Pero bagaman po yun ay nakukuha naman po yun. Hindi lang nagugulpe. Yun po.
Okay. Akap, dito naman po sa ating mga pinapangarap sa barangay, bukod po sa inyong nabanggit kanina, so ano po ba ang ating mga karagdagang pang pinapangarap sa pag-unlad ng Barangay Mataas na Parang regarding sa ating mga pagawain at sa iba pang proyekto dito sa ating barangay?
Eh, unang-una nga po, ito eh, kagaya nga po, pangarap ko po dito, sana maging yung maayos yung mga daan lansangan. At ito po eh, ngayon, na ano nga po ito, kagaya po ito, yung kalsada, tapos eh, yung kanal, tapos eh, yung Yung tulay, meron tulay na maliit doon, yun naman po eh nabisita na. Hindi ko lang po alam kung yun eh kung kailan pa ma-approve, pero yun po nabisita na. Tapos po, kagaya nga po kahapon, meron po kasi akong request na ano, yung mga iskinita na masamiento. Eh kahapon po, yun eh sinukat na ng taga-engineering. Eh hindi ko lang po alam kung yun. Siyempre, importante po yun eh na nasukat. Eh, di isang magandang ano nga po yun, nakatuparan na yun eh baka sakali. Kasi pag sinukat na, eh posibleng maganap yung sistema. Katapos nga po, nung ako nga po eh maging maluklok na bilang kapitan, ang ating pong ginagalang Mayor Gaso Galvez, eh meron pong pangako na humanap ako ng lupa para matayuan ng barangay hall, health center, daycare center, tsaka covered court.
Wow.
Eh, meron naman po kaming nakita na doon nga po. Katunayan po, kanina hinahawa na po, kanina nga po madaling araw, alas 4, sinunog ko na po yung mga ibang siit. Bagaman po alam kong bawal magsiga. Eh, paano po gagawin ko? Eh, saan po dadalhin yung mga siit? Kaya po sinunog ko na. Nung kayo po eh dumating ngayon, kauwi ko lang galing doon sa hinahawan. Yun po ang mga gusto kong mga pangarap ko po na maganap dito sa aming barangay na maisakatuparan yung mga gusto kong gagaganda. Bagaman po sinasabi ko po nung una na ayoko man tanggapin ito larangan ng pagkakapitan, eh kumo po ako yung naluklok dito. <clears throat> Pinagtiwalaan ng mga kabarangay, ako po eh inilalaan ko na dito yung aking sistema dahil katunayan po, alam ko naman eh, walang pinag-aaral ng anak. Basta ano eh magtrabaho matindi eh okay lang.
Okay. So ganito na lang po, Kap, panawagan na lang po o mensahe sa ating mga kabarangay o sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila po ay patuloy na sumusunod sa inyong mga magandang batas na pinapatupad dito sa ating barangay Mataas na Parang.
Kaya ako naman po eh, panawagan ko po sa unang-una po sa aking mga kasama dito sa barangay, mga tauhan ng barangay, sa mga kagawad. Sabi ko po sa kanila at saka sa mga kabarangay, sabi ko po sa kanila, hindi ko po makakaya itong <clears throat> laban na ito pag ako hindi nila tutulungan. Kahit po kagaling-galing kong maglingkod, pag po sila hindi nakipagtulungan sa akin o tumugon sa mga pangangailangan ng barangay, hindi po natin masasakatuparan ang mga proyekto. Kaya po panawagan ko po sa kanilang lahat, pati po sa mga mamamayan ng Mataas na Parang, eh makipagtulungan at makiisa sa layunin na para ikagaganda ng aming barangay. Yun po ang ano, ang isa ko pong mga panawagan.
Bagaman po yung mga nagawa namin ano, meron pa akong nasabi na hindi, meron pa akong dinasabi. Sa katunayan po kasi, babalikan ko lang, sa katunayan po kasi, nung ako po eh, naupo, nung una ko pong pag-upo, agad po, makikita niyo po yung poste ng mga poste ng Meralco, mga may pintura po yan na kulay dilaw, puti at asul. Kaya po yan ay pinapintura ng kulay dilaw at puti asul, hindi po ba sumasagisag po tayo ng watawat. Kaya lang po, inalis ko po yung pula dahil ayoko po ng kulay pula kasi kahit po nung araw ayoko ng kulay pula eh. Kaya po iyan nakasama. Kaya po tatlo po ang kulay ng mga poste. Mapupunan niyo po pag papunta po pa ganon. Tapos po nga, yung nga po, ano nga po, yung mga naipagawa namin sa tulong po ng mga kasangguni, eh, meron nga po akong nasabi kanina na ano, na yung burulan kami dito, pinagsisilba ng araw na burulan. Kasi po yung mga nagtatrabaho rito, mga iba, eh, walang mga sariling tirahan. Doon po nagsisilbing burulan. Ngayon po, yung pong malalim na ano doon, ilagyan po namin ng imbornal, tapos tinambakan na po yon. At bagaman po hindi pa masyadong ayos yung pagkakatambak, eh, pero natambakan na po yon para po sakali. Pero panalangin ko po sana, wala po sana mamamatay para ano na eh, walang maburol doon. Yun po ang mga nasa katuparan na namin nung aming pag-upo. Hindi ko naman po kaya yon. Hindi ko naman sila pinupera na sila hindi ko kasama. Bagaman po natanong nyo kanina, yung aking mga kagawad, eh, ang nanalo eh lima. Meron pong dalawang nasalit na ano, bagamat hindi ka partido. Eh, yun po eh aking pong niyayakap dahil ayoko po kasi na merong itatangi. Kasi nga po, kumbaga sa ano, tinawag lang po ako ng Panginoon para po sila, paglingkuran ko yung aming barangay. Yun po, yung mga ano, wala po akong tinatangi, wala akong favoritism.
Wow! Okay! Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Mataas na Parang, San Ildefonso, Bulacan. Ayan, pagmamalasakit, paglilingkod, pantay-pantay ang pag-akap sa mamayan. Sana all, di ba po? Okay po mga kaparehas, sa kapanay po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay, Kapitan na Froilan Tata Roy Concepcion, ang ating butihing amang naglilingkod dito po sa ating barangay Mataas na Parang, San Ildefonso, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas, mula po dito sa Barangay Mataas Parang, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
Salamat po.